Kita niyo ba ang itsura ng ating simbahan? Hindi ba niyo napapansin na parang isang puno? Na yung altar ang puno at kayong mga tao ay mga sanga? Muli, magandang magandang umaga po at magandang buhay. Ito pong susunod na tanong na tatanong sa akin ni Erica ay parang napakaganda. Kasing ganda ni Erica. Yay! Sasabi. <laughs> Okay, Erica, sabihin mo nga.
Bilang nasa tamang gulang na po kami na at hindi po masyadong nagsisimba at hindi din po masyadong naniniwala at malayo po yung faith namin sa Diyos.
Wow!
Tama po ba na makialam po yung mga magulang namin at utusan kaming gampanan yung obligasyon sa Diyos at simbahan, eh nasa tamang edad naman na po kami at meron po kaming sariling pag-iisip?
Aha. Well, tungkol sa ano ito, pakikialam ng magulang ngayon na kayo ay, you must be 21. Oo, parang wala na. Tungkol sa tungkulin, lalo na sa larangan ng pagsimba, yan ay naari lamang nilang gawin nung kayo mga bata. Ngayon na kayo meron ng sariling kaisipan, dapat desisyon nyo na yan. Ang problema sa ating magulang, at naging kakulangan din naming mga pari at sa simbahan, kulang ang aming nagawang pagpapaliwanag sa kanila, lalo na tungkol sa dito, ito, sa iyong itinanong na pagsimba, sapagkat ito'y napakahalaga, pero in spite ng importance nito, very few people understand kung ano ito. Kaya ngayon, statistically, ay nakakalungkot ang sitwasyon. Sa whole, and this is universal, ano? Sa population ng simbahan, lumalabas lang na 15 to 20, pinakamataas ang 25% ang sumisimba sa linggo. Nasaan ang 75%?
Sino nagkulang? At bakit ganun? They do not understand. Kasi kung maunawaan laang nila, ay nako. Like Saint, sino ito? Magiging makakanonize na kabataan, si San Carlos, Carlos Acutis. Ano? Early on in his youthfulness, ano? Sa kanyang kabataan, nakita niyang kahalagahan ng Eucharist. Eucharist for that matter, ha? The body and blood of Christ. At nasabi niya tuloy, meron siyang isang saying na, the Eucharist is my highway to heaven. Kita niya ang kahalagahan ito. Now, bakit ba talaga mahalaga ang pagsimba? Nung araw, <laughs> ang mga magulang natin, ano, <laughs> para mapasimba ang anak, ay ano, ay sumimba kayo. Bakit ako? Eh, impyerno kayo pag hindi. <laughs> But impyerno is very vague. Wala silang alam kasi. They do not know any better. Yun lamang ang kanya. Yun lang din naman ang sinabi ng pare. Sige, pag hindi kayo sumimba, maimpyerno kayo. Kasalanan mortal. Wow! Bukod doon, yun na lang lagi. Kaya, ngayon, there is a way of explaining why. And I have found this out dito sa seniorate. Nung ako'y nasa parish, very little had na aking nasabi ito. And I regret it. Sapagkat wala pa yung kaliwanagan. Pero ngayon, after long prayer and reflection, ang nakita kong quotation sa Bible, and referring, and I referred it to SundayMass, is yung sinabi ni Jesus sa gospel niya according to St. John chapter 15. Madami siyang sinabi about himself. Ang sinabi niya ay ako ang pastol, kayo mga tupa. Di inaalagaan niya. No? Pero magkahiwalay ang pastol at tupa. Yung isa'y hayop, ang isa'y tao. Ano? Pero itong kanyang sinabi, ako ang puno, yan, katulad ng puno ng mangga, at kayo ang mga sanga. Anong gandang imagery at na pinakita niya? Anong kahulugan noon? Napansin niyo ba na walang pinag-ibhan ang sanga sa puno? Na sila'y iisa? Na ang sanga ay naging sanga dahil sanga. Anong magagawa? Hindi naman lahat ay puno. <laughs> At walang sanga. Pero alam niyo ba ang napapaloob doon? Yung pagkakaisa. Yun ang gusto ni Christ na maging katulad niya tayo.
Na siya ang puno at tayo ang mga sanga. Ngayon, ano ang nangyayari sa sanga kung hiwalay sa puno? Natutuyo. Ano ang nangyayari sa sanga kung laging kasama ng puno? Buhay, malusog, at namumunga. Ngayon, kailan nagaganap ang pagkakaisang ito ng puno ni Jesus bilang puno at sanga bilang tayo? Sa misa. Kita niyo ba ang itsura ng ating simbahan? Hindi ba niyo napapansin na parang isang puno? Na yung altar ang puno. At kayong ang mga tao ay mga sanga. Yung hindi sumisimba ay maipapalagay nating mga sanga na putol sa puno. Pero mga sumisimba ay at lumalapit sa puno ay nagiging sanga na magiging malusog, buhay at namumunga. Tingnan ninyo ang puno. Saan ba kumukuha ang sanga ng kanyang buhay? Sa puno. There, it releases nutrients. Ano? From down the roots. Dumadaan sa puno papunta sa sanga. Di ba? In the same manner, Christ releases nutrients sa atin. At ano yung nutrients, kumbaga, yung bumubuhay sa atin? Dalawa. As there are two parts of the Mass. At ano yon? The liturgy of the Word. The Word of God. Yeah. Sino ba ang salita ng Diyos? Si Jesus. And then, sa second part, the liturgy of the Eucharist, sino ba yung communion nating tinatanggap? Si Jesus. His body and blood. Anong ibig sabihin nun? When you come to church and you listen to the Word, hindi nyo napapansin, pagka kayo nakikinig ng salita ng Diyos, at sa magandang sermon ni Father, at sana'y maganda, <laughs> at hindi kayo tulog, <laughs> ano, ay para kayong sanga na nakatanggap ng nutrients. And all the more, pagkatapos noon, kay pipila, tatanggapin niyo si Jesus sa kanyang dugo't katawan. And then all the more. So Jesus literally gets into you. Si Jesus yun.
At ginawa niya yon purposely for that. Pagkat hindi tayo mapapalapit kay Jesus in a different way eh. Kinakailangan sa pamamagitan ng salita. Ang salita comes through the ear. At ang pagkain comes through the mouth. Diyan ang dumadaan eh, para makapasok sa katawan. Either by hearing or by eating. Galing ng Panginoon. At hindi nyo mapapansin na by your every SundayMass, week in and week out, because you are being fed by Christ with His Word at ng kanyang salita at ng banal na Eukaristiya at ng komunyon, wow, kayo'y lumalakas. Hindi nyo napapansin. At katulad ng sanga na hindi gumagawa ng anuman, pero namumunga ng kanya. Bakit namumunga ang sanga? Eh dahil sa puno. Putulin mo ang sanga sa puno, patay. Kayo, papaano kayo magiging mabuting mamamayan, mabuting anak? Ha? Sa pamamagitan ng inyong relationship with Christ. It is the power of Christ that makes you good. Because He is holy, it is the holiness of Christ that makes you holy. Hindi naman tayo. Wala tayong gagawin on our own. Literally. Yung paggawa ng mabuti, hindi atin yun. Yun ibigay sa atin ni God. Kaya ang praise is to God. Kapag tayo nakakagawa ng mabuti, praise the Lord. Huwag mong aangkinin yun dahil hindi iyo yun. Yun ay kaloob ni God, kaya ka nakagawa ng mabuti. Hallelujah. Thanks be to God. Kaya sana, mga kapatid, huwag nating tawag dito, mga magulang, hindi na ho bale na hindi nyo nasabihan ang inyong mga anak. Paalala, the most. Pero yung pipilitin, hindi na ho pwede. Magkakagalit lang kayo. At kung meron pa kayong panahon, kung nakikinig kayo sa akin ngayon, at ngayong nakita ninyo ang kahalaga, pati naman sa inyo, nagayum pala na ako pala'y sanga sa puno. Na, sino hindi makapagpapaliwanag nito? Sa kanyang kamag-anak, kanyang mga anak, kaibigan, kakumparehan, kadali. Ako'y nananalangin, mga kapatid, na sana inyo mapagbigyan ng pansin ito sapagkat kailangan. Dito nakasalalay ang ating buhay at pananampalataya sa sakramentong ito ng katawan at dugo ni Kristo at ng kanyang Kaya Ama sa Langit, tangi ko pong panalangin ay una ay para sa mga kabataan ito, naway sila'y sumimba. <laughs> Naway sila'y naliwanagan ng kahalagahan ng pagsimba linggo-linggo, at kung sila'y magkakaroon ng pamilya, madala nila ang kanilang anak at yun ang kanilang maging pamana, at naway marami pang iba na sa pamamagitan ng aming salitang ito ay sila'y matuto at magkaroon ng diwa at loob na sumimba at magpuri at sumamba sa Diyos. Amen.
You're watching ETVNPhilippines.